So, uh, dagdagan pa natin ang ating mga balita. Kunin natin ang linya ng Star F M uh, dito ho sa Metro Manila uh, sapagkat naglibot din ho yung kanilang team uh, para tignan yung mga sumasakay doon sa mga public uh, utility vehicle na bumabiyahe dito kahit uh, ganito eh, may kalakasan minsan yung uh, hangin at ulan dito ho sa Metro Manila mula pa ho kaninang umaga. Kumustahin natin ang mga update mula sa Star F M Manila.
Ramdam ng ilang mga commuters dito sa Metro Manila ang hirap sa pag-uwi dahil sa epekto ng bagyong Uwan. Sa kabila ng malakas na hangin at ulang dala ni Super Typhoon Uwan, tuloy pa rin sa trabaho ang ilang mga manggagawa sa mga pribadong kumpanya ngayong linggo. Karamihan nga sa mga commuters ay galing pa sa malalayong lugar at nag-alala rin sa maaaring idulot ng bagyo. Marami rin sa kanila ang nababahala dahil ngayong gabi nga inaasahang mararamdaman sa Metro Manila ang bagsik ni Uwan.
Ano pa ako, Montalban pa ako umuwi. Oh, galing ako ng work sa Robinson. Mahirap eh, kasi maano eh, tawag doon, baha. Sa sakay ko ngayon, ano, M R T ako, baba ako ng Cubao, U B.
Antipolo City. Ang sobrang lakas ng ulan, mahirap talaga. Kasi kahit nakasakay ka sa tra- tricycle, ano, nabasa pa din kami. Pero natuyo naman na siya.
Sa work, nagpauwi na maaga yung ano eh, Japanese namin na lawyer eh. Kasi una-una yung M R T kasi, sa L R T, kasi sa Marikina pa ako nauwi. Ingat na lang at saka keep dry.
Samantala, inanunsyo naman ng Department of Transportation na magkakaroon ng libreng sakay sa M R T three, L R T one at L R T two bukas, Lunes hanggang Martes, ikalabing isa hanggang ikalabing dalawa ng Nobyembre. Sa ngayon ay nasa red rainfall warning na ang Metro Manila kasama ang Laguna at Rizal. Mula rito sa Mandaluyong City, nag-uulat. Ito si Star D J Ivown Adarna ng one oh two point seven Star F M Manila, nagbabalita at taga-ating serbisyo sa bayan sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo!